Kahalagaan ng Enhanced Defense Cooperation Agreement napatunayan sa isinagawang relief operations ng bansa katuwang ang Amerika para sa mga nasalanta ng Bagyong Julian sa Batanes. Ginamit nga rito ang Osprey aircrafts ng U S Marine Corps. Narito ang detalye. Tumulong na rin ang M V twenty-two B Osprey aircraft ng U S Marines sa pagdadala ng relief assistance sa Batanes na sinalanta ng Super Typhoon Julian. Noong Martes, dumating sa Pilipinas ang fifteenth Marine Expeditionary Unit na nangasiwa sa Osprey aircrafts, lulan ng amphibious assault ship na U S S Boxer mula sa Laoag Airport na nagsilbing staging area ng relief items. Lumipad patungong Batanes ang mga Osprey aircraft. Ilan sa mga relief items ay galing sa U S Agency for International Development o U S A I D. Ayon sa A F P, malaking bagay dito ang Enhanced Defense Cooperation Agreement o E D C A sa pagitan ng Pilipinas at Amerika na nakatuon din sa humanitarian and disaster response.
Yun kasing mga operations natin and the exercises that we do, um, heavy rin ito, hindi lang naman on defense, but also on humanitarian assistance and disaster response. And itong mga nakikita niyo pong exercises that we do in uh, Balikatan, sa Lakniv exercises, ito po yung actual na implementation niya, no? Yung actual na may sakuna na nangyari, and makita niyo po how we are, ano, no, we are using the training that we have conducted in real life.
Patuloy rin ang pagtulong ng Philippine Air Force gamit ang kanilang Sokol helicopter. Dinala ang karagdagang relief items sa Itbayat, Batanes kasama ang mga tauhan mula sa D S W D na manguna sa pamahagi ng cash assistance sa mga apektado ng bagyo. Samantala, suportado ng Armed Forces of the Philippines ang paglagda ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Self-Reliant Defense Posture Act. Layon ng batas na palakasin ang local production sa bansa ng iba't ibang defense equipment para sa pagprotekta ng Pilipinas. Sabi ng A F P, bukod sa defense posture, makatutulong din ito sa ekonomiya ng bansa. Tiwala rin ng A F P sa kakayanan ng ating mga kababayan kung saan makakatuwang sa implementasyon ng batas ang non-government organizations, pribadong sektor at mga miyembro ng academe.
Projects, meron po tayong technical working group who does research on what's the best. It will complement the comprehensive archipelagic defense concept. So, all-encompassing yan, no, kung ano yung maitutulong nito. Over and above that, it will also help our industries, local industries, to be part of national security as well. And over and above din dyan, no, uh, ang kaigihan din nitong uh, batas na ito, nakakatulong to sa ekonomiya ng ating bansa. It will create more jobs.
Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.